Yo, I'm back mga kaburaot. Ayan na naman, naglalakad ako, papunta ako ngayon The Plaza kasi nga sabi nga daw nila, pag hindi ka pa nakakapunta ng The Plaza, hindi ka taga Calambeño. Ayun na nga at muli na naman ako naglakad-lakad, binaybay ko ng binaybay, namamasyal tayo. Siyempre na naglalakad lang tayo. Sobrang dami din tao mga kaburaot. So ang ganda ng view ng bago nating The Plaza. Salamat sa iyo Mayor, mabuhay ka hanggat gusto mo dahil napakalinis ng iyong The Plaza ngayon.
Ang kapay, ang kabutihan, hindi mananghindi. Magbigay ng sarili sa isa't isa. Ito ang kwento ng Pasko. Ito'y liwanag.
Muli na naman ako naglakad-lakad, nabibigatan na yan sa kanyang bag na dala-dala. Yan po ay bag ng aking girlfriend, napakabigat, parang may bomba, joke, charot. Yung mga makeup niya yan, tsaka yung mga uniform niya, dala-dala ko, pati ang kanyang buhay. So napaka-sweet naman talaga namin mga kaburaot. Ayan ang aking girlfriend, napakaganda naman talaga niyan sa paningin ko. Pagpasok nyo dyan, ang una nyo mabubungaran yung mga daming pagkain mga kaburaot. Sobrang dami nag-iinihaw dyan, iyaw-hiyaw ang karamihan dyan, mga ganyan, isaw, mga isaw-isaw, mga ganyan, mga bito-bito kayo, mga iyaw-iyaw ng karamihan. Ayan ang aking outfit, naulan pa nga, ayan na naman ang kanilang mga inasal. Kaso lang, alam nyo na, bawal sa akin yung mga ganyan pagkain. So ayun, nag-ikot ko, sarap niyan pusit, tapos may mga ganyan-ganyan, ang dami. Tapos yung girlfriend ko, napakamayain, shawarma daw kami. Sabi ko mamaya magsha-shawarma talaga tayo. May nakita din ako dyan mga foods, ang gaganda mga kaburaot. Ayan o, mga palamig, iba't iba, buko na para sa may tulo. Eh, church lang, joke lang, hindi masarap yung buko na mga palamig. Kaso guys, pag pupunta kayo dito mga kaburaot, kailangan medyo malaki-laki yung budget nyo. Kasi nga mga kaburaot, sobrang mahal ng mga foods dyan. Palamig na nga lang 70 pesos, pero walang worth it. Nagtitipid kasi ako that time. So ayun, may mga sisig pa nga.
Birthday yan, te. Kaninong birthday yan yun? Kaninong birthday yan?
Meron din naman mga budget meal tulad ng mga ganyan, 95 pesos, may manok na may kanin pang kasama.
Tapos ayan, yung mga nag-iiyaw dyan, pwede nyo ipaiyaw ulit. Tapos yung girlfriend ko mahiyain na naman ang kasama ko. Tapos ayan yung kababalikan namin siya. May mga pattern din na pastil, wow, legit yan. Ayan pa mga chocolate, buy one take one, pati mga mangga, meron din dyan. Pero yung mangga hindi siya buy one take one, 70 pesos ang isa. Ang sasarap naman tignan yung mga mangga nila, pero ang sarap din bayaran ng mahal-mahal. Tapos mga iyaw-iyaw ulit. Ganyan, karamihan dyan mga kaburaot ay mga inihaw. Ewan ko ba't ang daming inihaw dyan. Tapos yung mga palamig ang katapat para partner mo pagkakain mo ng inihaw. Yan, hiyaw-hiyaw mo na siya ulit. Tapos ang dami talagang iba't ibang kulay, makukulay. Tapos naglakad-lakad na naman ako. Kasi nga wala kami mahanap na pagkain. Ang mamahal guys, tapos same-same lang sila ng mga pagkain. Alam niyo naman kung ano yung mga pinagbabawal sa akin kainin. Tapos ayun na nga, ang ganda ng taas ng place nila. Ayan yung pastil, nakita ko yung pastil, ang sarap niya guys. Tapos may halo siyang sangag na kanin, sausage. Tapos eto na siya pag na-finish. Tapos nakita
Muslim ka, te?
Nasasaktan ko to.
Baka Muslim ka, te?
Pakiwata na ka na, malas manadisar.
Baka Muslim. Ano yung Tagalog nun?
Nagudo ko na, di ba ka nakasaka?
Ah.
Masasaktan to sa akin. Ikaw na.
Ito po yung buhay ko. Buhay ko. Ito yung buhay ko eh. Pag nawala siya sa buhay ko, di wala.
muli na naman kami naglakad-lakad para humanap ng kakainan. Wala talaga kami.
Magkano po champorado?
Yun na pag-isip-isip namin, kumain muna kami na itong shawarma kasi kanina pa namin sila napapansin, napakasarap tignan. Tapos may mga kamatis, si pipino, yung mga ganyan, napakasarap. Tapos parang sariwang-sariwa yung beef nila. Tignan nyo mga kaburaot, tignan nyo. Diba, napakasarap tignan, fresh na fresh, parang meat na meat. Tapos ayan na nga, pinakita ko sa inyo, legit na legit, napakasarap niyan guys. Subukan nyo, ayan, kakainin na namin. Ayan, napakainit pa niyan, kakain muna kami.
Magbigay ng sarili sa isa't isa. Ito ang kwento ng Pasko. Ito'y liwanag.
Davao Mix DJs.
Gutom ulit kami, ayan na, tinihintay na namin yung kakainin namin, niluluto na, inaabang-abangan na lang namin, nakatatlong balik na kami sa inyo mga ate.
Ayan ang alin po. May gin po yan.
Kumain kayo dito sa kinain namin, libre na yung palamig na yan, ayan yung meals nila, tas ayan, tinikman ko siya. Sarap, men! Ayan na, at kami ay kakain na. Ako ay naggawa na ng sauces, ginunting-gunting ko na kasi bubo siya para kay Han, para hindi siya nahirapan kumain kasi yung Han ko na yan medyo marte. So kain muna kami mga kaburaot.
Sa isa't isa. Ito ang kwento ng Pasko. Ito'y ang hanap ng
Davao Mix DJs.
Dumarami ang mga tala tuwing Pasko. Dalhin natin ang pagpapala sa bawat tahanan.
Tapos na kaming kumain, so na kami nakita ko dito ng toys na maganda, tinignan ko lang naman, di ako bibili, wala akong pambili. Tapos dumiretso na kami dun sa peryahan ba yan, carnival ba kung tawagin. Peryahan kasi yung nakasanayan ko dyan, ayan na naman kami ni Han. Tapos ayan yung mga palilibot sa mga games. Yun lang yung mga games nila, so mga parang pambata lang, wala yung inaasam yung mga color game, mga ganyan. Wala, bawal kasi yan kasi nasa tapat ng city. Ayun, babarilin mo lang yun para mamatay siyang hayop na siya. Tapos ayan yung girlfriend ko. Wow, huwag kang titingin. Ay, tumingin siya.
Yan guys, nasa Mall of Asia na kami. Yan, nasa MOA kami. Ako makapunta dito sa MOA. Yan, nasa MOA po kami.
DJ Presto.
Kami po nagpipicture dito sa Mall of Asia. Ayan, nasa Mall of Asia po tayo. Yan, nasa Ocean Deep po kami. Ocean Deep, nasa MOA ako, oy. Nasa MOA ako ngayon. Hindi ka dito, minsan lang tayo mamasyal dito sa Mall of Asia, ganyan ka pa. Hindi ka na. Yan, nasa MOA po kami. Tayo makakakita sa Pilipinas ng pasyalang binabaha. Let's go. Ayan, oh. It's more fun in the Philippines. Dito lang ho kayo makakita sa Pilipinas ng pasyalan na binabaha.